Ito ang mga babies ni Charlie. Ipakita ko na sa inyo. O ngayon, samahan niyo ako at ipakita ko sa inyo ang lahat ng babies ni Charlie. Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayon pupuntahan natin si Charlie sa kanyang mga babies. Dalawin natin siya sa kanyang shed. At ipapakita ko sa inyo ang kanyang mga babies. Okay? Samahan niyo ako. Ito po ang number 1 baby ni Charlie. How are you, darling?
I am good.
Oh, what are you doing there?
Making history.
Making money?
Oh well, hopefully.
Ito yung truck na ito ay nabili namin ng 500. And now, he is trying to sell this for how much?
Oh, 5,000?
$5,000. <laughs> Oh, ayan, ginagawa niya.
Don't laugh. Don't laugh.
Yan, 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 yan. Nabili namin yan sa New South Wales, Tumbarumba. 5 months ago, I think.
Yeah, something like that.
And we traveled 6 hours one way. Oh, ayan. Tingnan natin kung ano mga pinagagawa ni Charlie sa loob ng kanyang truck. Oh, what are you doing?
Making the door fit nicely.
Ah, and then, can I look the inside? Oh, ayan ang inside.
Oh yeah. How beautiful is that?
How beautiful. <laughs>
<laughs> Comfortable?
Ay, yan ang kanyang truck. My goodness.
Comfortable? No steering wheel.
Yes, yeah. Ah, nabili niya ng 500.
Oh, hey. Here we go. Steering wheel.
Nabili niya ng 500 at ibibenta niya ng 5,000.
Steering wheel.
Okay?
Okay.
Tingnan natin ang front. Can I pass, darling? I'm going to the front
Ah.
to show.
How beautiful it is.
Ah, <laughs> this is the front.
There's a few bits missing at the moment.
Yes. So, ayan. Ayan. Napakaganda daw, sabi niya. Napakaganda raw. <laughs> Si Mr. Charlie. Ayan. At ipapakita ko naman sa inyo ang isa pa. Samahan niyo ako. Puntahan natin ang isa pa. Ah, ito. Puntahan natin ang isa. Wait.
Hmm?
Identical.
Hmm.
Ito pa. Kaya lang walang harap. Ginagawa pa rin niya. Oh, ayan. Oh my goodness. Puno ng basura ang aming shed. <laughs> Yan. Oh, ayan. May upo ang isa. Oh, ayan. When did you buy this, darling? When? 9?
12 years ago.
How many?
12 years ago.
12 years ago, how much?
That one was 400.
Oh, this one is 400. Dalawa to yung nabili niya noon. Pero yung isa, nabenta niya ng 3,000. Ganito din. Kapangit. Ganyan yung kapangit. Nabenta niya ng 3,000. Yan.
Yes, ang pangalawang baby ni Charlie, ito. My goodness. At ito ang kanyang pangatlong baby. Pangatlong baby. May takip. AJ Holden. AJ Holden. Oh, oh, ayan. <laughs> AJ Holden, the car. May takip siya. Mahirap tanggalin ang takip. Pero maganda yan. Nabili niya ng $22,000. Mamaya yung isa, papakita ko sa inyo yung isang AJ Holden niya. Mahirap tanggalin kasi ito eh. Oh. Oh, ayan oh. Ayan. Yan oh. Ang ganda ng kulay, di ba? Oh. Yeah, old truck. Ay, old truck. Old car. Vintage car. Yan. Ipapakita ko din sa inyo mamaya yung isang car.
Eto nga pala yung truck o yung tiningnan natin kanina.
Puntahan natin sa loob ng bahay.
O ayan, umaandar siya.
Sa loob ng garahe.
Yan yung time na binili namin ni Charlie yung truck.
Kung gaano kaganda.
Ay, yung car na yon.
Samahan niyo ako.
Yung maganda yung 22,000. Yan, o. Yan yung time na dadalhin namin sa bahay. O, ayan, binili namin yan. Yan na. O, ayan. Yan yung old owner. Kita nyo, wala pang ano yan. Wala siyang mga ilaw, pero bagong paint siya. At natutuwa naman si Charlie kasi nga ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. At ito daw truck na ito, 75 years old na.
That one's only 60 something years old.
Oh, and this one, how many years old?
Same, 65, 66. Sorry, 75, 70.
65, 75, 76 years old daw. Ewan ko kung ilang taon niyang gagawin yan. Baka the end na lang siya, hindi pa tapos yan. <laughs> Ito ang pang-apat niyang baby. O, ayan. Medyo makalat dito sa aming garahe. Siyempre, garahe eh. Kaya lang maraming alikabok. Nabili niya yan ng $15,000. At ibebenta rin daw niya yan. Siguro mga $18,000. Yan, old. Old car. Napaka-old talaga. O, siyempre, old. O, ayan. Pakita ko sa inyo ang loob. Yan, bago battery. Umaandar yan.
Yan, ang babies ni Charlie. One more baby ni Charlie. Eto ang aming caravan. Yes, pasukin natin ang loob. Pasukin natin ang loob. Yan. Yes! Oh, ayan. Oh, yan. Ang paborito ko. Ang sarap maghiga-higa dito. Oh. Yes. Ang higaan ni Laila. Ang higaan ko. Ang higaan ni Mr. Charlie. Siyempre may table, camping table. At may camping chair dito sa gitna para ready lagi pag kami aalis. At ang aming TV, siyempre nakahiga, hindi ginagamit. At may cabinet, siyempre. Ang paboritong bed ko. Wow, ang sarap humiga dito, alam nyo ba? Ha ha ha.